Ang di malinaw na ring, laban nina Rolly Romero at Ryan Garcia sa Abril. Ang kampiyon sa W B A light welterweight na si Rolando Rolly Romero at apat na si Ryan Garcia, ay nag-uusap para sa isang laban sa ikadalawampu ng Abril, na nagpapalabas ng kasiglahan sa social media.
Kabayan, Basta Sports, J. Melo.
Basta Sports, J Melo. Basta Sports, J Melo.
Welcome to our daily dose of boxing videos.
Ang parehong mga boksingero, na may kamakailang record na isa hanggang isa, ay nahaharap sa isang mahalagang bahagi sa kanilang karera. Ang D A Z N ay naglalayon ng isang pay-per-view na kaganapan na tampok si Rolly sa pagtatanggol laban sa mandatory na kalaban na si Ismael Barroso, na may pag-asa na ang pakikilahok ng Saudi ay mababawasan ang mataas na halaga na seventy dollars dagdag para sa P P V. Si Rolly, na nakatakas sa kakaibang paghinto sa ikasyam na round sa kanyang huling laban, ay may panganib na mawala ang kanyang titulo kung mabibigo ang negosasyon kay Barroso.
Si Ryan, na naghahanap ng pagpapatunay sa pamamagitan ng isang world title, ay nakikita ang labang ito bilang isang gintong pagkakataon. Sa kabila ng kontrobersya sa paligid ng lehitimasyon ni Rolly, nananatiling masigla ang boksingero para sa laban. Ngunit, nagdududa ang mga fan sa pagbayad ng mataas para sa isang tinatawag na hindi lehitimong kampiyon. Sa pag-unfold ng mga usapan, ang mga balita ni Dan Rafael ay nagdadala ng kaba sa komunidad ng boxing, nagdudulot ng kawalan ng katiyakan hinggil sa kredibilidad at kahalagahan ng posibleng laban. Ang munting posibilidad ng rematch nina Rolly at Barroso ay nagdadagdag ng isang bahagi ng kakaibang aspeto, na nagpapahirap sa landas para sa dalawang boksingero sa dinamikong mundo ng boxing.
Mahal ko kayo lahat.
Mahal ko kayo lahat.
And on uh, on my channel, Basta Sports, J Melo.
Let's Basta Sports, J Melo.
Thank you.
Basta Sports, J Melo.
That's what I follow. Basta Sports, J Melo.
Kabayan, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to this channel.